Habang binabatikos ang paghingi ng ilang ahensya ng gobyerno ng milyon-milyong pisong confidential funds sa budget hearing ng Department of Migrant Workers sa Senado, kusang sinusulong ni Senator Raffy Tulfo ang confidential funds para sa DMW. Pero Bok, saan naman gagamitin ng DMW ang confidential funds?
Okay. Sabi ni Senator Raffy Tulfo kasi, Bok, sa dami daw na naglipa ng illegal recruiters, scammers na nanloloko sa ating mga OFWs, whether paalis pa lang ng bansa or yung mga pauwi kasi malamang marami-raming ipong pera. Sabi ni Senator Raffy Tulfo, dapat na raw talagang bigyan ng confidential funds ang DMW para daw mabigyan sila ng pondo, makapangalap ng impormasyon at ng masawata itong mga nanloloko sa kanila. Sabi ni Senator Tulfo, Bok, pwedeng simulan sa 25 to 50 million pesos kasi kung yung ibang araw agencies binibigyan ng daan-daang milyong confi funds, correct?
Daan-daan.
Eh, dapat daw bigyan na rin yung DMW.
At bilyon-bilyon.
At bilyon-bilyon, correct. So pakinggan lang natin itong pahayag ni Senator Tulfo, basically kung bakit nga rin niya gustong bigyan ng confi funds itong DMW.
Napakarami dyan mga scammer na ang binibictimize ay mga OFWs. Love scam, piniperahan, kinikikilan, kaya karamihan sa mga OFWs, pagbalik dito, wala ng pera, ubos ng pera dahil niloloko ng mga scammer. Inuubos yung kanilang mga pera. So we need intel information. DMW need intel information para tugisin ang mga ito, tugisin ang mga illegal recruiter, illegal recruitment agencies, tugisin ito mga scammers na ito.
Pero as it is pa, Bok, hindi nila natutugunan ng DMW ang problema ng mga scammers at mga illegal recruiters?
Sa paliwanag, Bok, ng DMW, natutugunan naman nila eh. Kasi meron silang sangay na tinatawag na Migrant Workers Protection Bureau. Ito, nagsasagawa ng surveillance ng mga inirereklamong recruiters. Sila rin may kakayanan magpasuspende, magpasara ng mga recruiter na nangaabuso, mag-take down ng mga social media posts na pinanggagalingan ng scam. So, ang sinasabi ng ilang mga Senador, Bok, na kontra sa pagbibigay ng confi funds, eh, bakit pabibigyan ng confi funds? Palakasin na lang yung bureau na yon, yung Migrant Workers Protection Bureau na yon. Total, nagagawa naman yung trabaho. Bigyan na lang ng dagdag na pondo kasi mukhang effective naman sila. So pakinggan lang natin si Senator JV Ejercito. Siya yung chairman, Bok, ng Finance Subcommittee na duminig sa budget ng DMW kanina.
Maging example tayo na civilian departments, do not need this. Dapat iwan na lang natin sa mga ano natin, those departments or agencies that are concerned in national security. We can strengthen na lang yung ating bureau under Usec Bernard Olalia. Total, epektibo naman kayo eh. So that we don't get to use anymore and we don't have to use confidential intelligence fund.
So, ibig mo sabihin, nakapag-surveillance sila ng walang confidential funds na nakaalat.
Yes. Oo, nakapag-surveillance sila. At the reason why nakakapagpasuspende sila at nakakapagpasara sila ng mga illegal recruiters.
So, ulitin ko yun, ha? So, hindi, <laughs> so nakakapag-surveillance sila ng walang confidential funds.
Yes. Malinaw.
Ulitin ko ba yun?
Ulit-ulit.
<laughs> Tama.
<laughs> Nagagawa, kaya sinabi nga ng DMW, nagagawa nila yung trabaho nila.
<laughs> Okay. So, malinaw yun. Anyway, ano bang hinihingi ng DMW for next year, for 2024? And meron ba silang nakapasok doon sa kanilang proposal na confidential funds?
Okay. Hinihingi nila originally sana, Bok, 29 billion pesos. Pero ang binigay sa kanila ng Department of Budget and Management, medyo half, 15.3 billion pesos ang inallocate sa kanila. Nung tinanong kung nanghihingi din ba sila ng confi funds, ang sabi ni Usec Hans Cacdac, may hiningi sila na 10 million pesos para sana sa confidential funds, pero inekis nga yan, Bok, ng DBM, hindi binigay sa kanila.
Oh.
Pero sa huli, bago natapos yung hearing, sinabi rin ng isa pang opisyal ng DBM na kung nabubuhay pa si DMW Secretary Susan Ople, ayaw din niya talaga ng confi funds. Kasi naniniwala daw ang namayapang kalihim na kaya naman nila nagampanan yung kanilang tungkulin sa pakikipagtulungan sa enforcement agencies nang walang confi funds.
Teka, pakiulit yung last part niyon. Hindi, medyo slow ako ngayon eh.
Sabi ni Usec Hans Cacdac dati, ay, may nanghingi sila ng 10 million. Pero bago natapos yung hearing, sabi rin ng DMW, kung si nung namayapang Secretary Toots Ople ang tatanungin, ayaw niya rin talaga ng confi funds.
Dahil kaya nilang...
Kaya nilang tugunan, kaya nilang gawin ang kanilang mandato basta makipagtulungan lang sila sa enforcement agencies without the confi funds.
Oh, okay. Well, salamat, Bok. Mahalagang malaman ang mga kwento sa likod ng balita.
Inulit ko ha. Totoo yan, Bok, dahil ang bawat balita may konteksto. Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.